Hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April seven hanggang thirteen. Tulad po nakagawian, kunin lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung po ibang impormasyon ay para po sa ibang Taurus po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Okay po, start na tayo. Ano ang naghihintay sa'yo, Taurus, for April seven to thirteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Cups. In the area of what you want, you have the Queen of Swords. In the area of what you need, you have the Hanged Man. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Emperor card. In the area of your near future, meron kang, uh, Four of Wands. Beautiful. In the area of your challenge, meron kang Tower. In the area of your fortune, meron kang the Temperance card. Wow, a good result. In the area of your divine advice, meron kang Six of Pentacles. At the Four of Cups. So, ang dami mo ng four dito. May four, four. Oh, you are protected by your divine power, by your spirit guides. At yung outcome mo this week, Taurus, meron kang Seven of Pentacles. Wow. Pag-usapan natin later. At the bottom of your deck, Taurus, you have the Ten of Wands. Ano daw ba yung mga daladalahin mo this time, Taurus? Ano ba yung mga kinikimkim mo sa iyong dibdib? Mga bagay na hindi mo sinasabi? Uh, mga responsibilidad na sobrang bigat na, na kailangan mo na sigurong i-let go ang iba dyan, ipasa na sa iba. Let them know. Uh, it's time for you to really speak out, speak up, and tell them na, uy, masyado na tong bagay to sa akin, hindi ko na kaya, uh, ipasa ko na to sa inyo. Um, mag-delegate ka na this time para gumaan ang iyong mga dalahin. And for others, I'm seeing here, very specific for certain Taurus na malapit ka na sa finish line ng iyong destination. Kaya kung nahihirapan ka ngayon at kung yan talaga yung destination na gustong-gusto mong puntahan, push mo pa yan, go through, and uh, malapit nang matapos ang iyong uh, struggle at papunta ka na sa iyong ultimate, ultimate goal. So congratulations, Taurus. I'm hearing good answers. Meron kang hinihintay na sagot or tawag o kaya confirmation. Ito na yon, malapit na. Yan ang confirmation para sa'yo. At the center of your reading, simulan natin in your core. Sa buong linggong ito, you have the Five of Cups. You're being encouraged, Taurus, to let go of the past. Kadikit siya nito, itong Ten of Wands mo, na parang may mga bagay ka sa iyong, sa iyong puso, sa iyong isip na kinikimkim mo, mga bagay sa nakaraan na patuloy na nagpapabigat sa iyo. This time, uh, try to forget them, move on, and uh, completely understand that what happened ay nangyari na. Kung ano yung nangyari ay nangyari na. Wala ka na mababago doon. Huwag ka na pa-stress sa mga yon. Uh, learn to move forward, learn to live now. Ito yung mga bagay na pwede mong baguhin pa, yung ngayon at kinabukasan, hindi ba? So start now. Don't be afraid of change.
Sabihin mo na sa mga taong kailangan mo sabihin yung nararamdaman mo na ito yung nangyari noong nakaraan, hindi man ako nakahingi ng apology o ng closure o ng kahit remorse man lang sa mga ginawa sa akin. Kaya dala-dala, dala-dala mo pa rin ngayon tong mga pain na to, tong suffering na to, ano. So make sure na i-address mo na yan sa very specific person na uh, kailangan makarinig itong sinasabi mo so that gumaan yung pakiramdam mo and you can move forward. For others, ibaba mo na daw itong mga responsibilidad na to, itong mga bagay na ginagawa mo, sobrang effort, sobrang pagod na iisipin mo this time. Teka, ah, nagtatrabaho ba ako para kanino? Uh, is this still for me? O masyado ako nagbibigay ng effort for something na hindi naman bumabalik sa akin o um, parang hindi, hindi nakikita yung worth ko, ganyan. So make sure that you're open also with a lot of things in the future. Buksan mo ang isip at puso mo sa mga posibilidad kasi ang dami naghihintay sa'yo. Ikaw lang ang hinihintay na tumingin sa mga posi- possibilities na at mga opportunities na yun na kunin mo at i-grab mo, diba? The Five of Cups being clarified by the Seven of Cups. Yes, ang dami naghihintay sa'yo. May mga plans ka ba na parang nasa isip mo lang and hindi mo pa rin ngayon naiintindihan na baka, uy, baka pwede ko nang itry yun. Baka pwede ko nang bisitahin yung mga pangarap na yun, yung mga plans na yun. Baka this time mag-work na siya. Um, kasi kaya hindi buma- dumarating yung mga blessings, it's because, sorry, because walang space. Kasi yung buong isip at puso mo at atensyon mo ay nakatuon sa ibang bagay na dapat nilet go mo na. Kaya parang hindi makapasok yung mga bagong bagay kasi walang space. So make, make sure na nilet go mo na yung past o may nilet go ka ng tao o mga sitwasyon o mga bagay na hindi na importante sa'yo at marirealize mo na wala na silang wala na silang saysay sa buhay mo now and moving forward. Pag binuksan mo na yung sarili mo, saka papasok ito mga beautiful, beautiful possibilities. I'm hearing doors are opening up for you. Doors na hindi sa hinagap hindi mo inasahan na makukuha mo. Um, basta maging clear lang sa isip mo na, okay, it's time for me to move forward, to, to start clean this time. Kalimutan na yung dapat kalimutan. At malapit mo na ibaba ito mga burden na ito, ito mga nagpapabigat sa'yo, okay? In the area of what you want, you have the Queen of Swords. I'm seeing here na gusto mo ng, I don't know why, pero nasa isip mo na eh. Uh, meron ka ng hint, meron ka ng idea. Um, nararamdaman mo na paunti-unti. Ayaw mo lang sundin yung isip at intuition mo na maging open ka na sa future, maging bukas ka sa mga bagay na meron in the near future para sa'yo. Parang, ah, okay, baka nga pwede ako doon, pero hindi eh. Kasi iniisip ko pa rin na baka may bumalik pa itong bagay na to, baka mapakinabangan ko pa itong bagay na to na meron ako. Baka bumalik pa siya. Kaya siguro kahit open ako sa future ko, open ako sa possibilities, naghihintay ka pa rin sa past. Pero sinasabi nga dito, kung hindi mo i-let go yung past, hindi papasok yung mga bago, di ba?
I'm also seeing here na ready ka nang i-cut ang ties with other people. Ayaw mo na ng, ayaw mo na ng um, dishonesty o lolokohin ka. Ayaw mo na ng paikot-ikot o paulit-ulit na parang ginang-gaslight ka o minamanipulate ka. Now, parang nakikita mo na unti-unti kung sino yung totoo at sino yung hindi. Ano, parang ginagawa ka lang engot o ginagawa ka lang na parang gatasan ng ibang tao na parang kailangan ka lang kasi may kailangan sila sa'yo. Naalala ka lang nila kasi meron silang kailangan sa'yo. Now, you're starting to understand who's who. Sino yung nandyan sa'yo pag malungkot ka, pag mahina ka, sino yung nandyan kapag masaya ka at meron ka, ganyan. So, make, this is the right time for you to really check on the people around you and see kung ano yung mga bagay na dapat mo nang putulan at ano ang hindi. Pero nas, nas, nakikita ko na may hint ka na dito eh. Nararamdaman mo na na kailangan na eh. The Queen of Swords being clarified by the Queen of Pentacles. Yes, I'm hearing mother figure. Talk to a, talk to your mother, talk to someone na parang pinagkakatiwalaan mo, tita, female figure, tita, a lola, someone that you really trust, someone na parang ate figure mo sa buhay mo na bibigay sa'yo ng payo na, uy, ito ang gawin mo, magko-comfort sa'yo, na maiintindihan ka, ma- maiintindihan yung mga dalahin mo, yung mga dinadanas mo, yung parang mga bagay na gusto mo nang matupad o gusto mo masolusyonan. You just need someone to um, listen to you para mapakinggan ka, para gumaan ang pakiramdam mo. For others, I'm seeing here with the Queen of Swords and the Queen of Pentacles, para mag-focus ka na lang daw doon sa mga tao, bagay, at um, uh, endeavor na kapakipakinabang. This time talagang timbangin mo kung sino yung nandyan para sa'yo, na totoo sa'yo, at yung mga bagay na kailangan mo nang itapon o pabayaan kasi hindi na nakakatulong sa'yo. Parang this time, panahon na para maglinis sa buhay, sa isip, sa puso, sa paligid, sa mga tao sa paligid mo, okay? Linisin mo na yan para gumaan ang lahat, okay? In the area of what you need, you have the, hang, the Hanged Man. Yes, ito daw ang kailangan mo, sabi ng spirit guides mo. Para magbago ang buhay, tignan mo ang iyong paligid on a different perspective. Tignan mo siya, bumaliktad siya doon sa dya para malak makita niya sa ibang perspektibo yung buhay niya. At yun, pagbaliktad niya, nakita niya, na, nakita niya sa ibang paraan yung mga sagot at nagkaroon siya ng kalinawan. Tignan mo, umilaw yung kanyang ulo. Ibig sabihin, naging malinaw ang kanyang pananaw. Kasi sa ibang paraan niya tinignan eh. Kung halimbawa may partner ka ngayon, mahal na mahal mo, pero lagi kang niloloko, lagi kang kung ano-ano, pero mahal na mahal mo eh. Pero kung titignan mo sa ibang aspeto yung buhay mo, sa pananaw halimbawa ng best friend mo, ng tita mo, ng nanay mo, marirealize mo na, ay oo nga no, parang I'm focusing and I'm giving my all to, our, to the wrong person. Dapat pala mag-move on na ako. Baka dumating yung tamang tao para sa akin kapag nilet go ko na tong taong to na puro pasakit ang dala sa akin. For others, halimbawa, for other Taurus, meron kang trabaho na nilalaan mo ang lahat-lahat doon, sobrang hirap na hirap ka na, pero iniisip mo, hindi, ito yung gusto ko, ito yung gusto ko. Pero once you Use the hanged man mentality na parang, try ko kaya tignan to sa ibang paraan. And then marirealize mo, teka, yung nilalaan kong effort, oras, pagod, eh mas malaki kaysa sa sinasweldo ko. Kasi hindi pa ako napapansin ng boss ko, hindi ako pinapahalagahan. So, saka ka mag-iisip na, ay, oo nga, no, baka nga ganun. So, I have to change things in my life for things to get better, okay? The Hanged Man's being clarified by the Ten of Cups. Yes, choose your happiness. This is all about you first. Kailangan mo munang isipin now, ano ba dapat yung baguhin ko for my ultimate happiness? Not just for me, but for my family too. Baka may kailangan na akong baguhin this time para gumaan-gaan ito, mawala na yung mga stress and worries. May kailangan baguhin sa sistema, may kailangan baguhin sa pangarap ko, may kailangan baguhin sa approach ko sa isang bagay, o kailangan ko talagang baguhin totally ang relasyon ko with someone o ang environment ko. I have to change where I live, halimbawa, or where I work para magbago yung kapalaran, mag- makuha mo na yung happiness and positivity na kailangan for you and your family, okay? May something changing in your life this time. In the area of what's affecting your current energy, merong the Emperor. Yes, nakita ko kanina talaga na parang this time, nararamdaman mo na eh. Meron ka ng, ano eh, parang paunang lakad na parang, ah, oo nga, kailangan ko ang baguhin. Ah, oo nga, ito nga yung tamang gawin. Pero nag-aalangan ka, hindi mo pa magawa kasi may mga bagay in the past o bagay sa life mo na ang hirap-hirap iwan. Ano, Taurus? Whether trabaho yan o tao o endeavor. Parang gusto mo na magbago, gusto mo nang tumalon o maging open sa mga bagong bagay, pero natatakot ka kasi paano kung hindi ako masaya sa mga bagong bagay, eh masaya ako dito sa mga bagay na meron ako now. Pero may realize mo na yung meron ka now, eh hindi pala yun yung totoong kasiyahan mo. Pinipigil ka niya to achieve the bigger things and better things in your life. Hindi mo pala nare-realize now. Pero andun na eh. Meron ng buto na tinanim sa isip at puso mo na naiintindihan mo na I have to change these things or I have to change myself in order for me to acquire better things at makawala na sa mga bagahe na daladala ko. And now you have the Emperor. Ito ang nakaapekto dito. Kaya mo parang naiintindihan na, ah, kailangan ko magbago. Kasi you want to take back the control in your life. You want to be the leader again of your life. Tapos na yung pakikinig sa ibang tao, pagiging alipin sa ibang tao, yung parang sila ang nagdedesisyon for you, o minamanipulate ka, ginawa ka nilang mahina, inapik ka nila ganyan. Kaya parang ikaw, okay, ibabalik ko sa sarili ko yung lakas, yung power, yung tapang ko, at kukontrolin ko ulit ang buhay ko. Iiwan ko na yung in the past, iiwan ko na yung mga bagay na hindi na nag-work for me, and you're open na for new future. And things will open up for you, new opportunities, new doors. Ma-realize mo na ang lawak-lawak ng mundo, ang ganda ng buhay mo, kaya mong gawin ang mga bagay na gusto mo basta maging open ka lang, okay? The Emperor cards being clarified by the Six of Pentacles. Yes, you are really thinking, dalawang beses ba sa Six of Pentacles dito? You're thinking, yung bang effort na binibigay ko ay bumabalik rin ba sa akin? Am I pushing myself for things na wala naman akong nakukuha pabalik? And now na-realize mo, ah, hindi.
This is enough. Tatayo ka na, tatapangan mo na ang sarili mo at ilalaban mo na yung mga dapat na para sa'yo. Kung hindi mo makukuha yan doon, time na for you to walk away and find new things, find new places and areas where you are loved, appreciated, at makukuha mo yung equal parts ng binibigay mo sa makukuha mo, okay? In the area of your near future, you have the Four of Wands. I'm seeing here celebration, stability, financial stability. Meron ka ng, um, I'm hearing stable job this time. Parang maaluwan, maganda ang sweldo, maayos ang boss. For others, getting married, uh, a beautiful foundation sa iyong buhay pamilya. Especially, we have a Ten of Cups here. Ito ang kailangan mo ma-achieve. Sabi sa'yo na yung spirit guides, um, kailangan matiwasay ang buhay pamilya mo. Stable ang pagkakakitaan, stable ang buhay pamilya, mga anak, walang may sakit. Um, everybody is having a good communication, so walang nagbabangayan, walang may away, ganyan. I'm seeing for others, may uh, christening, may binyagan, or graduation. You are reaching a, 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 a um, finish line here. Meron ka maaabot na magandang resulta na parang, ay yes, nakuha ko na. Whether approval ito, papers, o kaya go signal to do this or to do that, o kaya katapusan ng isang bagay na tinatrabaho mo. Um, kung halimbawa buong buwan mo itong inatupag, itong passion project or anything, a- an assignment, a task, you're reaching a, uh, a finish line sa bagay na yan and you'll be celebrating kasi good news ang result nito. Congratulations. Four of Wands being clarified by the Eight of Cups. Yes, this celebration will lead you to a better part in your life. You're leaving the struggle na. You're leaving an area kung saan struggle, uh, puro stress, puro worry, parang kina-question mo na rin yung worth ng ginagawa mo, parang kaya ko pa ba to, para saan pa ba to? And then kapag naabot mo tong finish line, yung dulo, yung threshold, yung milestone, papunta ka na sa better life. Parang you're, you're now telling yourself, okay, time na to move on. Time na to level up and do better things. Ganyan. So, ang ganda near future mo, mawawala na itong mga bagahe na ito. In the area of your challenge this week, Taurus, Tower card, may mga changes sa life mo this time. Something is breaking down or um, nagbabago sa life mo. Mayroong kailangan matanggal, may kailangan mawala, and ikaw parang hirap na hirap ka to let go. Make sure na daanan mo lang, huwag ka matakot sa pagbabago, huwag ka matakot kung halimbawa sa trabaho may magbago ng posisyon, may, may magpalit yung supervisor, o kaya sa pamilya mo, kailangan ka mag-ayos ng bagong setup so that mas umayos yung work and family life mo, o kaya um, sa iyong trabaho at negosyo, may kailangan kang baguhin, ganyan. So, things in your life now are taking changes. May mga kailangan pagbabago at kailangan mo agad mag-adjust, Taurus, because this is like a preparation for you on better things, okay? The Tower cards being clarified by the Seven of Pentacles. Yes.
Ito ay tungkol sa mga bagay na tinatrabaho mo, may mga changes, may mga mm, hindi ka komportableng mga aspeto dyan. Kung nagtatrabaho ka man sa isang work na parang sanay na sanay ka na ito ang, ang schedule kada araw, ito ang routine, ganyan. And then bam, may bagang mag- magbabago, may changes, and you're like, teka, teka, ah, eh, matagal ko na ito pinagtrabahuhan, ano ang mangyayari sa result? Now is the right time for you to adjust and maki- makibagay, makisama, maki- makiramdam. Um, dapat marunong, you're very quick. I'm, see, I'm seeing here, very quick. Uh, huwag ka matakot, pero just, just go with the flow. Huwag mo labanan kung may pagbabago, okay? And I'm seeing here that your um, work na tinatrabaho mo ay patuloy pa rin naman niyang lalago at lalago. Basta huwag ka lang aalis, huwag ka lang magtatakbo, huwag ka mag-walk out, o huwag mo iiwan dahil may nagbago lang basta, may nagbago ng feelings o may nagbago ng opinion, merong panandali ang problema, parang ikaw, ay, tap out na ako, ayoko na, ayoko na. Hindi eh. For this endeavor that patuloy lumago at patuloy mo makuha ang outcome, huwag mong iiwan kahit ano man ang mangyari o magbago sa bagay na yan, okay? Parang tinetest ka on how do you really want this one to be in your life. Kung gusto mo talaga tong resulta na to, tong goal na to, um, kahit anong mangyari, kahit anong gulo o bagyo na mangyari dyan, ay manatili ka doon pagkat pinapatunayan mo na yun talaga ang gusto mo makuha, okay? Ang iyong, ba't ako bumunot? <laughs> Wala pa naman. Ang iyong fortune ay you have the Temperance card. I'm seeing here, a result is gonna come to you at the right time, and the right time is now. That is the uh, phrase na narinig ko. Ito na ang right time for you na kamalin ito. Parang makamal mo na tong resulta na ito. I'm hearing good news, a result, a medical result, good news ang result dyan, or a certificate na kailangan, kailangan mo maipon at makompleto para makago ka na, makabiyahe ka na. For some, um, I'm seeing here, nagkaroon ng bunga yung patience mo about something. Meron ka bang tinrabaho and then para naging stagnant for a very long time dahil ang daming kailangan ayusin papeles, ang daming kailangan gusto, puntahan ganito, puntahan ganyan, i-develop, develop, develop, paulit-ulit. Now, andyan na yung resulta at makukuha mo na yung good result. Congratulations sa'yo, Taurus. A Temperance card is being clarified by the star. Ooh, a wish fulfillment. This is a, a, a result of your prayers. Dahil matagal ka naghintay, matagal mo itong inasahan, nagtiwala ka kay God, nagtiwala ka sa sarili mo, nagtiwala ka sa powers ng iyong manifestations, at andyan na, andyan na. A manifestation is bringing itself to you, to your reality. Kung ano man po yung minamanifest mo this week, Taurus, andyan na siya, abangan mo and be excited. Congratulations. In the area of your divine advice, ito ang paalala sa iyo ng spirit guides mo. Meron kang Six of Pentacles and Four of Cups. Alam mo, napakasimple nito. Habang hindi pa dumarating yung hinihiling mo, meron ka bang hinihiling this time o hinahanap o hinihintay? Make sure that you count your blessings.
And uh, give yourself credit for your hard work. I know medyo maiinip ka o kaya parang nagdududa ka kung paparating pa ba yung mga hinihiling ko, darating pa ba, ang tagal-tagal ko nagdarasal. Di mo, lungkot-lungkot niya, oh, pero naghihintay lang si God na ipagkaloob sa iyo at the right time. Sa ngayon, i-value mo yung mga bagay na meron ka, enjoy it. Isipin mo dyan, eh, wala, wala nga akong pera, paano ko i-enjoy? Ang dami sa paligid mo na kailangan mo i-enjoy, kailangan mo ipagpasalamat sa Diyos. The mere fact na gumising ka kanina, may pagkain sa lamesa, uh, kasama ang pamilya mo, o you're in a good place, you're, you have a good job, that is enough for you to really enjoy and thank God. So once you enjoy and share your blessings with other people, ipagkakaloob na niya sa'yo yung mga bagay na hinahanap at hinihintay mo, okay? God wants you to be grateful this time and thankful and have this clear faith sa paghihintay ng mga bagay na hinihiling mo, okay? The um, Six of Pentacles being clarified by the Ten of Wands. Yes. I'm hearing talaga dito sa, sa may reward. May reward ang hard work mo. Kailangan mo lang talaga hintayin at the right time and be grateful with what you have. Um, I know nakakainip, nakakawala ng pasensya, ano. Lahat naman tayo naranasan yan in our life, di ba? Pero kapag meron kang tiyaga at paniniwala sa Diyos, all of your worries, all of your concerns, para magiging payapa. Okay? The Four of Cups being clarified by the King of Cups. Yes, speaking of payapa, King of Cups is the most parang nonchalant, uh, quiet, peaceful kings of all kings. Payapa siya, kahit anong gulo ng paligid, naniniwala siya, calm yung puso niya, uh, na makukuha niya yung mga bagay. Uh, importante yung peace of mind, peace of heart, and that everything that you want will come to you at the right time. And uh, be, ha, be peaceful in knowing that, okay? Yan ang sabi sa'yo ng iyong spirit guides. Paalala nila sa'yo. Ang yung outcome na napakaganda na Seven of Cups, pag-usapan natin later. Let's have additional messages. Number one thirty-nine o three and nine. Kung importante po sa inyo ang numbers na ito, ito ay confirmation na this reading is for you. Moth spirit. Nakita pa ba kayo ng moth anywhere, whether pictures, personal, or internet? This is a confirmation that this reading is for you. Surrender now. Yes, like I've said kanina, ipagpasa Diyos mo. Kung darating, darating, hindi ba? Um, nakikita naman niya yung pagod mo at na, feeling ko talaga an answered prayer is here. Congratulations. Another message, don't push the river, let it flow. Oh. Magka, magka-meaning sila. Surrender now and don't push the river, let it flow. Hayaan mong dumaloy ang kapalaran sa'yo. Darating siya at the right time, okay? Eh, uh, Taurus, ito ang kailangan mong pag-focus on this whole week. You have empathy. I am open to seeing both sides of a situation. In order for you to have a harmonious relationship with other people, kailangan meron kang empathy with, with the people around you. Hindi lang ikaw may pinagdadaanan, hindi ba? May pinagdadaanan din sila. Kapag nararamdaman mo yun, nakakuha mo yun, there will be peace in your life. And nakikita mo ang sarili mo with everybody, okay? Yung outcome na napakaganda, we have the Seven of Pentacles. Ang tinanim ay aanihin. And this is the right time for you to really um, Focus on what you want. Malapit ka na sa dulo, oh, with the Ten of Wands. Dulo na to ng hard, dulo na to ng hardship. Dulo na to ng pagsisikap, ng pagod, ng effort. Malapit mo na makuha, malapit mo nang anihin. Hihi-, ngayon ka pa ba hihinto? Ngayon ka pa ba mawawala ng pag-asa? Ngayon ka pa ba ko-question sa path mo o sa direksyon ng buhay mo? Ngayon pa ba ko-questionin si God? So this is the right time for you to just wait and pray and relax and have a bigger faith kay God na ipagkakaloob niya at the right time ang mga dasal mo. Seven of Pentacles is being clarified by the Chariot card. Yes, may pag-abante. Just go with it. Hayaan mo, darating din at the right time and it will give you um, the boost na pag-charge sa mga bagay na gusto mo, pag-abante sa buhay. Um, I'm hearing with the Chariot card, you are protected, you are guided. Also, may mga fours ka dito, di, dalawa kanina, diba? four four. You are protected by the spirit guides, by the celestials, by the high power. At ganoon din the Chariot card, uh, protected ka ng iyong um, uh, spirit guides. And paabante ka na. You're leaving a, a part of your life behind and you are getting greater things. Paabante ka. Kaya abangan mo itong mga bagay na tinanim mo before, pinaghirapan mo. Huwag kang mainip, huwag mong questionin. Darating din ang magandang bunga at aabante ka na sa iyong buhay. Okay? Taurus, that is your April seven to thirteen. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.